Tayo mga idol ah. Naliga. Tura! Okay. Kanto. Ayan. Ay, mga idol. Woohoo! Idol. Lahan boy. Kaya mo yan. Ayan idol. Wah, di ka rin idol. Woohoo!
Laki.
Woo! Idol yan, malaki yan. Tukso idol. Tukso. Woo! Woohoo!
Idol.
Woohoo!
Di kalaki.
Angat mo, angat mo. Na susi, susi. Susi. Na susi mga idol. Dahan-dahan lang. <laughs> Mahal kayo na. Mahal kayo na. Ano mo yan?
Isip mga idol.
Idol. Idol mo yan. Gikaw, gikaw ko. Idol. Tanggal. Idol. Oh. Yung, yung. Yung ano to eh. Tagatsok mga idol. Di niya bigla ang nahila.
Ah.
Yun mga idol. Diyos, igo pa di matangtang na. Wala mo masanit kayo. Nga nga mo muna para makuan.
Ah.
Tak, kuan mga idol. Tak, idol rin mga idol.
Lapo ulit akin mga idol.
Lapo mga idol. Lapo idol Daryl.
Lapo.
Uy.
Yan, lalaki. Uy, lupa. Lupa. Lupa.
Ah, lupa ba idol? Lupa. Lupa, idol.
Laki.
Idol. Idol, ipahayan ay paano?
Ah, kalaki idol. Laki. Grabe ka idol Ryan.
Di, di.
Isa ko nga idol.
Ah. Yo mga idol, good morning sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. Tuloy pa rin po ako nagpapasalamat sa inyo mga idol, sa inyong walang sawang pagsuporta po sa aking YouTube. Pasensya na po kayo mga idol kung bakit po ngayon lang po tayo nakapag-upload mga idol, kasi busy po tayo sa bangka na malaki na pinapagawa po natin. Kaya palaot po tayo ngayon mga idol. Panibagong adventure po tayo sa ngayong umaga. Kasama po natin sila Idol Daryl at Idol Ryan. Yan. Yun sila mga idol.
Good morning mga idol. Good morning.
Hindi natin kasama si Aaron kasi may sugot yung paa. So ang tirada namin ngayon mga idol ay mga ngawil ng grouper. Yan. Ito yung pamain namin. Ito mga idol. Yun. Ito yung pamain namin mga idol.
Itong maliit na bangka lang sakyan natin, yung malaki. Diyan lang muna yan. Sama natin sila. Alis na tayo ngayon mga idol. Tara. Let's go. Yan, maulan-ulan po ngayon mga idol. Try po natin kung meron kakain sa ano ano sa maulan-ulan, baka may grouper maglabasan ngayon mga idol. Doon tayo sa malapit mga idol kasi malakas. Try lang po natin mga idol kung meron kakain. Sarap ang pultuan yan. Wala makapamasok ka doon. Ah, oh, yun lang, yun lang. Yan. Subukan natin kung meron mga idol. Teka na, uy buya.
Kubuya pa. Ako na lang, buya pa.
Kan, kana lang, kana. Sapit na. Basta ko silo.
Nakatara na ako ng
Idol.
Pre, oh. Wala to.
Try natin mga idol kung meron. Tagal-tagal tayo hindi nakapag-upload. Sana ay sa ngayon ay makahuli kami agad. May pambinta rin. Kaya rin, umpisa ka na. Arya ka na. Tayo ka lang. Okay, ganyan ka lang ang posisyon mo. Tayo, arya.
Huh?
Ito idol, dito. Idol Daryl sa kabila. Ngayon. Paano eh? Iya tong ano. Kung sa'yo iya to. Na, na. Okay. Arya. Bila arya si Idol Daryl mga idol. Ay, pagtalikod yan. Ha. Silaw mo, butang.
Idol, tungkad na mga idol.
Pada. Lakas ng hangin mga idol. May bagyo ata eh. Oh, yun! Yun!
Ito.
Laki mga idol.
Hindi.
Oh, dak, dak, dak. Uy, uy, uy. Dandahan lang.
Dapat mga idol.
Dandahan lang. Dandahan lang idol. Dandahan rin mga idol, hindi pa nagtungkad. Dahan lang.
Yun. Yun oh.
Lapo man. Lapo?
Lapo, lapo.
Lapo mga idol, lapo, lapo.
Lapo, lapo.
Lapo, lapo mga idol. Surbol, surbol, surbol. Lapo.
Oo, oh, idol, lapo.
Huli di ba idol, idol. May pain pa mga idol, oh. Hindi naubos.
Dala na. Kuya ko, laban din.
Un.
Ito maliit. Maliit to, maliit.
Idol Daryl din mga idol, makahuli.
Sabi tayo.
Are pa.
Yun mga idol. Luping.
Ah, kanuping.
Luping. Yun.
Ping!
Sa amin tawag yan, bunggo.
<laughs> Kanuping! Tawag sa amin yan mga idol, bunggok. Tagalog, kanuping.
Bunggok.
Area tayo mga idol.
Riya, mga idol. Riya, riya, riya. Tingkol gamit kay Idol Daryl. Ah. Kaon, kaon. Hindi natamaan mga idol. Idol Ryan.
Ano pa yun?
Yung isda kaya yun ah.
Taon to. Oh, Huwag na.
Yun! Huli mga idol. Huli kay Idol Ryan mga idol. Yun.
Isda to.
Huli kay Idol Ryan.
Siguro ikaw ganina siguro, naigo lang.
Siguro. Hindi na kay Darren mga idol. Huli.
Oh, huli. Unsun.
Huli mga idol. Uh, sunod-sunod. Naglabasan mga isda ngayon mga idol sa sama ng panahon.
Ano sa pala dito? Wala po mo. Ay, wala po. Oh.
Ila, ila, ila. Ayun.
Bunggok siguro. <laughs> Aw!
Ah, sama sa lapo yun mga idol.
Kanuping, kanuping.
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 Sama sa lapo yun.
Kami dito, Tagalog ka.
Kay Idol Daryl, parang malaki to.
Bunggok.
Kay Idol Daryl mga idol, parang malaki to.
Pula. Lapo.
Lapo mga idol.
<laughs> Ano lapo?
Lapo, lapo. Lapo.
Uh, lapo mga idol.
Woohoo! May pamain pa. May pamain pa.
Na brown.
Uh, down. Down mga idol.
Ay, grabe. Ay, dala.
Grabe. Oh. Lingaw. Kwarta, linaw.
Apo.
Kwartang linaw mga idol.
Ah, may ikot mga idol. Ah.
Yun. Arya ulit.
Yun mga idol.
Ulit.
Tanggalin natin ito mga idol.
Ulo mga idol, try mo. Yung ulo. Aura yan. Ah, sige. Yan ang ulo, idol Daryl.
Ito. Putla, putla.
Yung ulo. Tanggalin mo yung ano. Yan, try mo yung ulo. Ah, merong malaking isda.
Chamba dito dahil. Mga mansa lang. Tian.
Sa mata ko ita. Yan. Okay, arya.
Baka may malaking isda mga idol.
Merong malaking isda mga idol na mahuli. Yun. Tingkol-tingkol ang gamit na mga idol. Dito lang kami sa tabi ng isla mga idol. Oh. Malapit lang tayo. Pwede lang malangoy. Dito tayo magpalayo mga idol kasi baka lakas to.
Lakas na naman.
Malakas to sa labas mga idol. Matik.
Wala pa, Joel.
Mga idol.
Yo, Daryl, di pa nagtungkad.
Bakit dako-dako nyo kayo dyan? Dako.
Wala nagkain, idol. Pantay lang tayo, idol. Pantay, idol.
Ano? Ito na.
Tungkad na, idol. Wala pa.
Idol. Ta, dako lang.
Wala pa, mga idol. Wala pa. Tagal ng kain, mga idol, ah. Parang kulang ring, ah. Turak! Okay! Kato! Turbo yan! Laki yan, mga idol!
Uh, kasok na idol.
Woohoo!
Malaki. Di mo
Hasok, mga idol! Hasok! Dahan lang, boy! Kaya mo yan! Kaya mo yan!
idol. Ah. Kuha na eh.
Wala. Subo lang. Kay Daryl, wala pa. Kain, idol!
Meron, meron. Dahil ito. Oh. Idol, malaki na idol. Kain mga idol.
Turak! Idol Daryl, mga idol!
Ito.
Duh! Subo lang, subo lang, subo lang! Laki yan, idol!
Ah.
Oh, gawapon, mga idol! Woohoo!
Ah, laki.
Woo!
Dugso.
Idol rin, malaki yan! Dugso, mga idol! Dugso!
Oh, ah, idol.
Woohoo! Woohoo!
Hindi kalaki.
Angat mo, angat mo! Ah!
Go.
Legendary! Tanggal, tanggal! Tanggal! Grabe, mga idol!
Laki, malaki nito.
Oh! Idol Daryl, tignan natin kung anong isda yan. Anong isda yan, Idol Daryl? Parang nagputi, idol, nagputi! Tanggal pa siya, idol, Daryl, ano? Yan, tanggal na.
Tayo na mga idol.
La, susi, susi! Susi! La, susi, mga idol!
Susi mga idol.
Dahan-dahan lang! <laughs> Mahal kayo na!
Okay.
Mahal kayo na! Ano mo yan?
Susi mga idol.
Tanggal, tanggal, tanggal! Maluya! <laughs> Gang, collapse, mga idol! Collapse! Tanggal, tanggal! Collapse, mga idol! Sagi ka kasi sa ano, lalim.
Okay. Area, area, area.
Dapat. Grabe mga idol.
Di, try natin mga idol.
Yung buo, buo, buo.
Ito, ang putik-putik.
Yan, kunin yan. Di matagak yung pamay na. Grabe mga idol.
Grabe mga idol. Ayan naman mga idol.
Area, area, area.
Grabe, may susi pala dito.
Idol.
Yan mga idol. Try ni Idol Ryan yung ano.
Oh mga idol.
Yun, laki.
Try ito mga idol. Mukhang sakali. May kasama di eh.
Sakaling meron.
Kauban eh, kauban.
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 Susi. Grabe. Wow, amazing mga idol.
Grabe, ang mahal niyan mga idol.
Hindi bakbakan.
Ang mahal niyan, susi.
Mahal yan, susi. Susi! Wit, wiw!
Susi na po.
Susi mga idol. Yan na. Grabe yung paghasok idol rin, no?
So, ang sakit kamay ko.
Grabe mga idol, hasok mga idol.
Idol, kung ko na mga idol. Luba lang. Luba dyan.
Hasok, grabe. Wala pa.
Mga idol.
Pa, idol.
Pa mga idol.
Hintayin na lang.
Tantay lang tayo.
Ito, ito.
Idol. Idol Ryan. Pagka, gikaw, gikaw na ko.
Idol, idol.
Tanggal.
Ah, meron. Ah, katakko.
Yung, sige lang. Nung ano to eh. Taghasok mga idol. Di niya bigla ang nahila.
Ah. Ah.
Duh. Di lang mga idol. Duh. Diyos, ngay naigo man di matangtang na. Wa na masanit kayo. Nga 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 para makuan. Lah. Bakit ako mga idol? Bakit idol darin di mga idol?
Ito maliit mga idol. Maliit yung akin. Malaki si Ryan, Idol Ryan.
Laki na idol Ryan.
Malaki yan.
Daan lang Ryan. So, may, may lang di matangtang na kay duwa na masanit. Tayo, hindi niya nahila agad mga idol kasi biglaan yung pag ano. Yung pag ano ng kawil.
Ah.
Daan lang.
Ah.
Lakah, lakah. Lakah.
Uy. Oh, susunod lang. Butang na eh.
Ano tayo, surbo lang. Malang di matanggal.
Bulang, bulang.
Surbo lang.
Bulang.
Ano tayo lang hindi matanggal. Lakah. Lakas maglaban mga idol. Woo, anong isda kaya yan mga idol?
Yun, lapo ulit akin mga idol.
Lapo mga idol. Lapo idol Daryl.
Lapo.
Ah.
Ito idol, paano?
Yan, pain ko yun. Ito malaki, kasi malaki na kumain kay Idol Ryan.
Sampa.
Grabe mga idol. Sige, dandahan lang. Hindi na agad nahila mga idol. Sa biglaang pag ano, pagbunot ng kawil niya.
Oh, ano eh.
O anak, subo lang.
Isdaan eh.
Kahukay na pre.
Subo lang, subo lang.
Rumpi siguro eh.
Hindi yan rumpi. Muhunong.
Pina.
Sukol niya, muhunong, sukol, sukol, muhunong.
Hmm.
Okay, itong isda na. Hindi kaya, luba kaya yan. Hindi natin alam. Hindi natin alam.
Ay, sukol oh.
Dandahan lang pre. Dandahan lang.
Ah. Pukul, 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 pukul.
Saan? Saan na?
Subo lang boy. Subo lang.
Ah, ito idol.
Ito mga idol. Laki.
Ah, naglago mga idol. Sukado rin, sukado.
Kulay brown.
Uy!
Yan, lalaki.
Uy, lupa!
Laluban.
Lupa!
Na, luba ba ito?
Mga idol.
Luba!
Lupa!
Luba, churbol!
Nakalaki.
Lupa!
Churbol!
Katakaw!
Na.
Churbol, ipahayang ay iba ano.
Ah, katakaw, idol!
Laki. Grabe ka Idol Ryan.
Gi, gi.
Isa ko nga idol.
Ah! Woo! Katakaw!
Ah, woohoo! Luba nga mga idol.
Katakaw, idol!
Tanggal, tanggal, tanggal.
Tanggalin mo, tanggalin. Putla, putla, putla.
Putla, putla, putla.
Putla, putla, putla.
Luba mga idol. Putla, putla. Grabe mga idol. Luba nga pala.
Tanggal na. Okay, idol.
May, may ano pa yun? Grabe mga idol.
Grabe, laki mga idol ah.
Yun. What?
Ah, tako.
Laki mga idol.
Ah, karta mga idol, karta.
Giant, giant, giant luba mga idol. Kortang linaw. Di, lagi idol. Per, per, per. Idol.
Idol. Karta mga idol.
Woohoo!
Grabe ka talaga, idol.
Tako.
Ari ulit, ari ulit. Kabit, kabit, kabit. Grabe mga idol. Biglaan na lang ganun pala.
Kahit bunlot, bigla karya.
Kahit nagbuno ba na, di niya bagla, hindi niya agad nahila.
Iya, yun ah.
Laki yun mga idol.
Isip kamot, isip ang kamot.
Biglaan na lang yun mga idol, grabe. Idol, tingnan mo idol. Wow. Wow. Giant loba. Ganyan idol. Giant loba.
Idol.
Ay ulit mga idol.
Kaya ulit.
Ito na, wala pa. Ito mga idol.
Oh, ano ba eh?
Grabe. Sutukil.
Dahil na corona, pero lang kaya.
Padala natin yan sa Coron mga idol.
Eh, grabe kalaki mga idol.
Ito. Grabe.
Yan.
Pas ng Tabasco mga idol. Wala pa. Wala tayo mga idol.
Wala na yata.
Wala pa idol.
Mga idol, tambal yung mga idol. Ano yung kasama?
Anong kasama? Wala. Huli lahat mga idol. Grabe. Kahuli pa kami ng ano, susi.
Nakita na to. Nakikita natin to mga idol. No.
May samad ang usa na.
Hmm?
Gihap siguro ng usa.
Mo, mo siguro naghablo ba?
Na. Samad mga idol.
Ano, tingin daw idol.
Na.
Daw, mga idol oh. May sugat mga idol oh.
Sir, itong luba.
Yan, siguro yan yung luba.
Yung kinain ng luba siguro. Yung kanina ba?
Yan lang yan naabutan ba?
Hmm. Wala pa, wala na.
Wala man.
Tara, idol.
Wala rin ga. Uwi tayo?
Wala naman yata mga idol.
Uwi tayo.
Sure ka, uwi tayo?
Tara. Uwi tayo.
Lipat o uwi tayo?
Uwi na yata tayo.
Tara, uwi na tayo. Kay parating na rin yung sa Pasko.
Wala na.
Tara. Okay, ligpit.
Naidagom.
Yung pamain na sobra, huwag niyo ito itapon. Baka ma, pang, pang, makapapangawil pa tayo. Uwi na kami mga idol. Buti na lang at meron kaming nahuli mga idol sa araw na to. Di tayo lugi. Kaya uwi na tayo. Ligpit na, ligpit. Ano mga idol? Wala na yung pundo ni Idol Daryl. Ah, wait lang, wait lang.
Kumain mga idol.
Yun.
No, sayang mga idol.
Mga idol, uwi na tayo mga idol.
Yain.
Okay na rin tong huli natin mga idol. Naka, nakikita na din natin to. Ano na to? Abot pa yan ng ano. Mahigit twenty thousand. Kasi mahal ang isda ngayon mga idol. Sa mga ganyang grouper.
Mga idol, uwi na tayo mga idol. Idol na rin mga idol. Dolong. Uwi na kayo mga idol. Salamat sa Panginoon. Hindi kami ng grasya mga idol.
Yung mga idol, uh, ito na po yung kita natin sa ano. Sa luba. Yan. Kwentahin na po natin mga idol. So, Tumimbang po ng three kilos mga idol, di po naabot ng four kilo. four kilos, three kilos lang abot niya mga idol, times three five. three five, kumita po ng ano, seven thousand. Tapos susi mga idol, yung ano, isang grouper one point five mga idol, times three thousand, four five. Tapos dugso mga idol, yung Longnose Emperor. Ah, uh, two, kumilo, kumilo lang po ng two five mga idol. Oh, two five, two fifty. Tapos kumita po ng seven fifty. Tapos lapo mga idol, two kilos. Gi gihalo na lang mga idol. Times three hundred, six hundred. Kaya kumita po lahat ng twelve thousand eight hundred fifty mga idol. Punta. Ayan.
Yan, pira-pira na naman mga idol.
Dali, balik doon. Kano lahat?
thirteen.
thirteen?
Mm.
Dapat siya sa kam, porsyento.
Yung presinto pala. Oh, sakto lang pala. Yung presinto pala, hindi nasali.
Hmm.
Yung presinto, may presinto mga kasi mga idol. Ye, katayin nyo yan.
Okay.
May porsyento.
Kape mga idol.
Yung mga idol.
Ito natin na tayo dito.
Porsyento.
May ano ko dyan, five hundred.
five hundred.
five hundred yun. Okay.
Okay, thank you mga idol.
Mga idol.
Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta.
Thank you. Bibigyan nilang grasya.
Ikaw idol rin. May pag-ano na tayo.
Oo.
Pang panchicks na.
Okay, pambabae na.
May pambahay na mga idol. May panchicks na kami.
May pambabae ka na. Grabe ka.
Ayan mga idol, hanggang dito lang po ang video natin. Maraming salamat sa inyong panonood at walang sawang pag at walang sawang pagsuporta ng aking mga video. Danny ka Isla mga idol, thank you very much po. Bye bye na po mga idol.